Ano? Baka kaya lang, baka makuha mo dyan eh, puro tae ng <laughs> ano, ng aso.
Sana man itrabuho. Ay, hindi lang. Kapal eh. Oo. Oo.
<laughs> Naglaro si May.
Talagang feel na feel ko yung isa. <laughs> Kahapon, nagbatuhan pa kami.
Asi?
<laughs> Yung ano, ng snow.
Nino, Nernel.
Yung mga barkada ni Arnel. Naglaro din kami.
Ah, doon, doon banda, doon banda.
Sabik na sabik sila.
Oo. Si May. Doon pa. Saka doon.
Ay! Puti na puti nga!
Yan.
Puti na puti nga.
Ano si May? Tuwan-tuwa.
Naglaro na.
Mama niyo, oh.
Trabaho, naglaro muna.
Naglaro muna, oh, dahil tuwan-tuwa sa snow.
Pagka tita, snow na talagang ganyan. Ha, sa kasara, ganito?
Oo. Kumuha ka, kunwari, ng ano, para alam nilang ano talaga. Oh. Oh, yelo nga. <laughs> Kaya lang baka maano, madampot mo itae ng aso.
Yelo nga, no? Kikimis-kimisin.
<laughs> Ah, naglaro na si May.
Ibabato kong gano'n sa mukha mo. Kabarkada ni Arnel. Hindi, tama na.
Ah, tama na raw. Nilalamig na raw siya. <laughs> Kunti lang yung ano ng sapatos. Manipis pa.
Manipis.
<laughs>